Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang bumagsak nga daw po ang depensa ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang payag na nga daw po ang Los Angeles Lakers kay Steven Adams. Isa nga sa mga naging rason ng pagkatalo ng Dallas Mavericks sa kanilang serye ng nagdaang NBA Finals laban sa Boston Celtics ay kakulangan nila ng legit na pangatlong scorer sa kanilang opensa. Kaya ito na ang mismong rason bakit kinuha nila si Klay Thompson ngayong offseason na siyang magsisilbi bilang kanilang third option sa kanilang mga gagawing play sunod kina Luka Doncic at Kyrie Irving. Alam naman nga po ninyo na isa pa rin naman ngang legit na shooter si Klay Thompson at kapag naging mainit nga ang mga kamay nito ay sigurado nga na magtatala siya ng malaking puntos at hindi siya magmimintes sa kanyang mga gagawing tira. Ngunit kahit man nga mas lumakas pang lalo ang opensa ngayon ng Dallas Mavericks ay masyado rin naman nga daw pong naapektuhan at bumagsak ngayon ang kanilang depensa sa pagkawala ng kanilang best defensive player last year na si Derrick Jones Jr., na siyang ginamit nila bilang main defender sa halos lahat ng mga superstar na kanilang nakakalaban. Kaya medyo magkakaproblema nga po dito ang Dallas Mavericks na kailangang solusyonan agad ni Coach Jason Kidd. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang payag na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Steven Adams. Ayon nga sa isang NBA analyst, isa nga daw po sa mga posibleng kunin nila ngayon ay si Steve Adams mula sa Houston Rockets bilang pamalit kay Christian Wood. Bagamat man nga maagang naputol ang kanyang season last year matapos siyang magtamo ng season-ending injury ay nag-average rin naman nga siya dito kahit papano ng 8.6 points, 11.5 rebounds at 2.5 assists per game. Kaya sigurado nga na kapag sinubukan nila itong kunin sa isang trade mula sa Rockets ay mapapakinabangan nga ito ng husto ng kanilang kupunan next year. At simula nga mga katrops, nang lumabas ang ganitong klaseng balita ay marami na nga sa mga fans ng Lakers ang nag-agree sa ideya na pagkuha ng kanilang team kay Steven Adams since sigurado na malaki ang maitutulong nito kay Anthony Davis. Ngunit dahil nga sa pagkalakuhan nila kay Christian Koloko ay mukhang malabo rin naman nga ito na mangyari pa ngayong off-season at possible nga na gawin na lamang nila ito sa kalagitnaan ng regular season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.